Hi guys! Good morning everyone! I'm here now sa bahay bakasyunan guys. Ayan. Nandito kami sa bahay bakasyunan. Ayan. Yan ang dalaga ko doon. Ayan. Ayan guys, oh. No, di ba? Ang ganda ng mga pananim ngayon. Dahil mga bulaklak oh. Di ba? Nagpuktol ako ng isa. <laughs> Ayan, oh, di ba? <laughs> Nagsugba lang ng mais dito, nagpahangin-hangin. Galing kami sa Redsand, tapos dumaan dito. Ayan, di ba? Tingnan nyo. <laughs> Hinihingal ako. Di ba guys? Ayan. Tingnan nyo mga kita. Yan guys, oh, parang sampagita siya. Ang bango, oh. Yan. Di ba? Yan ang bulaklak niya. Ang bango niya. Parang sampagita. Yan. Yung mga bougainvillea naman dito. Ayan, may mga bunga na. May mga bulaklak na. Ayan. Aray ko. Nusok pa. Ayan. Ang ganda na ng mga bulaklak guys. Ayan. O, di ba? Yan yung violet. Yan ang bulaklak na violet guys. Tingnan nyo. Ang gaganda ng mga bulaklak na yun. O, di ba? Guys, oh. Tingnan nyo. Ayan. Ayan, may mga puti rin siya guys. Oh. Ang puting bulaklak. Yan ang mga pananim dito. Yan o. Yan, di ba guys? Yan. Yan o. Oh. Bagong mga pananim to guys. Yan. Mga pananim. Yan. Ito naman ay yellow. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Andito na ako naglusot. Dito sa ilalim ng tamar. Ayan o, may mga <laughs> ibon. Di ba? May mga ibon na naka ano. Ayan. Ang dami guys. Napapagod ako kakan. Ayan. Tamar na yan pero nakuha na yung mga tamar. Wala nang tamar. Ayan. Yung anakis ko busy. Ang ginagawa mo, nak? Ayan, may bunga. Ayan.
Yan. Yan guys, oh. May bunga siya. Ayan, oh. May bunga. Oh, tingnan nyo. Di ba? Yung buko, ano pa rin. Wala talaga. Oh, di ba? Yan. Na hingal ako guys, kakwan. Katawag nito. Yan, mga punong kahoy. Di ba? Sawi, babe. Sawi. <laughs> Alin ti akil dura? Kakain daw siya ng, kain siya ng mais. Istawi?
هذا استوي مية مية، شوفي ها. كله استوي.
<laughs> Aywa.